Maaaring narinig mo na mula sa iyong mga aralin sa kasaysayan, sa mga kwento ng kapamilya o kaanak at maski na sa mga balita ang apelyidong Marcos. Kaakibat ng ngalang ito ang imahe ng dating Pangulo ng Pilipinas, ang dating unang pamilya, pati na ang dating unang ginang, batas militar, Marcos Gold at kung ano-ano pa. Pangalan nito na alam ng buong bayan at maaaring alam din ng buong mundo mula sa mga taong 1960s hanggang kalagitnaan ng 1980s. Hanggang sa kasalukuyan ay matunog pa rin ang pangalang Marcos. Ang isa pa sa mga kontrobersiya sa kanilang pamilya ay ang pagkakaroon ng ampon ng mag-asawang Marcos. Ayon sa mga balita noon, ang kanilang ampon na maituturing na bunso ng pamilyang Marcos na si Little Aimee ay anak umano sa pagkadalaga ng kanilang anak na si Imee Marcos. Itinatago umano ito ng pamilya Marcos upang hindi masira ang kanilang pangalan sa mata ng publiko. Ano nga ba ang katotohanan sa naturang balitang ito? Anak nga ba ni Imee Marcos si Little Aimee? Sino nga ba ang tunay na mga magulang ni Little Aimee na ngayon ay kilala na rin sa pangalang Aimee Marcos? Hindi maipagkakaila na maraming pangyayari at kontribusyon ng mga Marcos sa kasaysayan ng bansa. Iba-iba man ang pananaw ng mga tao sa kanilang naging pamamalakad, buhat na rin ang iba't ibang lalawigang pinagmulan ng tao, nananatili pa rin saklaw ng kasaysayan ang katotohanan. Sa kabila ng pagkakaiba ng interpretasyon sa naturang katotohanan o misteryo na bumabalot sa pamilyang Marcos, karapatan pa rin ng isang mag-aaral na malaman ang parte ng kwentong ito. Tungkulin pa rin ng guro na ipabatid sa kanyang mga estudyante kung paano naapektuhan ng hinahawakang kwento ang ating bansa. Si Fabian Marcos ay ang napangasawa ni Crescencia Rubio. Nagkaroon sila ng mga anak. Isa sa anak nila ay si Mariano R. Marcos. Si Mariano R. Marcos ang napangasawa ni Josefa Edralin. Siya ang anak nina Frutuoso Edralin at Emerenciana Quitulio. Nagkaroon ng anak sina Mariano Marcos at Josefa Edralin Marcos. Ito ay sina Ferdinand Emmanuel, Pacifico, Fortunata at Elizabeth Marcos. Ang panganay na si Ferdinand Emmanuel E. Marcos na naging Pangulo ng Pilipinas at napangasawa si Imelda Romualdez ay nagkaroon ng mga anak. Ito ay sina Maria Imelda Josefa Imee Marcos, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Maria Irene Celestina Marcos. Subalit sa family portrait ng pamilya Marcos na ito, tila hindi lamang tatlo ang kanilang anak. Mapapansin ang isang batang babaeng ito na paulit-ulit na nasa mga larawan ng pamilya Marcos. Sino nga ba siya at ano ang kinalaman niya sa pamilya? Siya si Little Aimee o si Aimee Marcos. Huwag palilito sa pangalang Imee na Imee at Amy na Amy. Para hindi tayo magkalituhan, tatawagin na lamang natin siyang Little Aimee na siya din namang binansag sa kanya noon. Si Little Aimee ay ampon ng mag-asawang Ferdinand at Imelda Marcos. Naisipan nilang kupkupin ang batang ito dahil na rin sa pakiusap ng isa sa kanilang mga kamag-anak.
Hindi tulad ng ibang mga kapatid ni Little Aimee, hindi nito pinasok ang magulo at komplikadong buhay politika. Marahil ay hindi rin ito ang nakasulat sa kanyang tadhana. Mas pinaglaanan niya ng oras kung ano talaga ang nais nito sa buhay. Naging pribado din ang kanyang buhay at mas piniling ilihim ang kanyang mga plano. Noong kasagsagan ng panunungkulan ng Administrasyong Marcos sa Pilipinas, samot-saring mga issue ang lumabas sa tunay na pagkatao ni Little Aimee. May mga nagsasabi na anak umano siya sa labas ng dating Pangulong si Ferdinand Marcos na pilit na itinago at pinalabas na lamang na inampun nila upang hindi makasira sa imahe ng kanyang pamilya. Subalit ang pinakakinagat ng publiko na kontrobersiya na si Little Aimee umano ay anak sa pagkadalaga ni Imee Marcos, ang panganay na anak ng mag-asawang Marcos. Isang kontrobersiyang ipinupukol ng mga taong ayaw sa mga Marcos, gaya na lamang ng pagkakaroon umano ng clone ni Bongbong Marcos na hindi din naman napatunayan. Noong si Marcos pa ang pangulo ng bansa, ang pagkakaroon ng anak sa pagkadalaga ng kanyang panganay na si Imee ay naging urban legend at ang kwentong pinagpiestahan ng sambayanan. Ayon sa naging kwento-kwento, lihim na nagbuntis at nagsilang si Imee Marcos ng anak sa ibang bansa noong 1978 at si Little Aimee ang naturang sanggol. Dinala sa Pilipinas ang sanggol at inalagaan at siya umanong pinakilalang ampon ng pamilya Marcos. Si Imee Marcos na panganay na anak ng mag-asawang Marcos ay dating senador ng Pilipinas. Nagkaroon siya ng 5 anak sa kanyang dating asawa na si Tommy Manotoc at isa sa mga ito ang modelo at aktor na si Borgy Manotoc. Subalit ang kwentong ito ay kamakailan lamang nabigyan ng linaw at natuldukan. Makalipas ang mahigit sa 4 na dekada, nabunyag na ang katotohanan sa urban legend na anak ni Imee Marcos ang adopted daughter noon ni na dating Pangulong Ferdinand Marcos at dating First Lady Imelda Marcos na si Little Aimee o mas kilala ngayon bilang si Aimee Marcos. Noong taong 2019, nang muling mamataan ng media si Aimee Marcos sa isang burol. Ito ay sa burol ni Teresita Romualdez at noong ding araw na iyon, natuldukan ng urban legend na matagal ng usap-usapan sa pagkatao ni Little Aimee. Si Teresita Romualdez ang tunay na ina ni Little Aimee. Totoong ipinanganak si Aimee sa ibang bansa at ito lamang ang tanging lehitimong impormasyon sa kumalat na urban legend noon sa pagkatao niya. Pamangkin ni former First Lady Imelda Marcos si Teresita Romualdez dahil anak ito ng kanyang kapatid na si Vicente Romualdez at nangangahulugang apo ng dating unang ginang si Little Aimee. Mula nang isilang si Little Aimee sa Amerika, si Imelda na ang nag-aruga at nagpalaki sa kanya, katuwang ang kanyang asawa na si Ferdinand Marcos. Tinrato din siya bilang tunay na kapatid ng magkakapatid na Marcos. Hanggang ngayon, sina Imelda at Ferdinand Marcos ang kinikilala niya pa ring mga magulang. Si Little Aimee ay half-sister ni MJ Marfori. Siya ay isang television entertainment reporter at isa sa mga co-host ni Raffy Tulfo sa Idol in Action, ang public service program ng TV5.
Asawa niya si Oscar Oida na isang reporter naman ng GMA7. Noong October 2019, muling nagkita sina MJ at Little Aimee. Ito ay sa burol ng kanyang tunay na ina na si Teresita Romualdez sa Santuario de San Antonio, Forbes Park sa Makati City. Nang magdalaga si Aimee, naging bahagi siya ng music industry bilang drummer ng indie music band na The Dorks. Sa ngayon ay masayang namumuhay si Little Aimee sa kanyang pribadong buhay kasama ang kanyang anak na lalaki. Ang pag-amin mismo ni Little Aimee tungkol sa kanyang pagkatao ay isang kumpirmasyon na nagbibigay tuldok sa urban legend na anak siya ni Imee Marcos at patuloy na talamak ang fake news sa Pilipinas mula noon hanggang ngayon.